Inuulam to ha. Oh, masarap laga. Masarap iulam to. Laga lang, lagyan ng asin. Ang daming pang-ulam, libre. Ayan, marami nang nahuli. Ayan. Ayan na.
Yan.
Ang dami. Dami niyang nahuli, malalaki. Patanggal na.
Mm, tanggal. Pag ganito man.
Hmm. Sisi. Ano tawag dito?
Piraw piraw.
Piraw-piraw. This is piraw-piraw. Is jelly. Masarap kainin. Piraw-piraw. Piraw-piraw. Ito maliliit pa.
Mm.
Lawan din ka pambuta.
Piraw-piraw.
Wala ka rin ka duty?
Ah, karon pala una. Pag may pera ma'am, no? Ang mali. Ayaw, may piraw-piraw nga sobra.
Maglakad tayo sa beach. Let's walk, walk, walk. Uy, aeroplano. Tilapia. Si diyan kami nakatira. We're